Ito mga idol, magandang hapon. At nandito na naman tayo sa part ng ating pagpapapawis. At part 42 na po ng ating rides. So, sabayan nyo ako mga idol. Ayan. Ito mga idol, andito na tayo sa ARCA para tuluyan na natin na ipatupad ang ating pagpapapawis. Ayan. Oh. So 3:30 na yata ng hapon. So mainit-init pa ang araw. Ayan. Ito, may mga bikers na. Ayan. Aha. Dito na tayo sa bike rack mga idol. Ayan oh. So, dami na rin mga bikers ng mga kabataan. So maraming mga nakatambay. Okay, unang round natin to mga idol.
Yeah, sali kami sa vlog.
Oh.
Hello po.
So pang 12 rounds na natin to mga idol. Ayan.
Ayan mga idol, na-hits na natin ang 20 rounds sa bike rack. Ayan. Naka 20 rounds na tayo. So pahinga muna tayo saglit. Ayan mga idol.